Election paraphernalia para sa halalan, nakaimbak nga lang ba sa isang bahay sa Davao City? Hindi totoo. Kinumpirma ni Commission on Elections Chairman George Garcia sa isang panayam sa Press One P H na may mga information technology devices na iniimbak ng isang service provider sa isang bahay sa Davao City, ngunit wala siyang nakitang anumang irregularidad.
Yung mga transmission device, kumbaga sa T V, antena yon. Wala pong kinalaman sa pagsusuma total ng boto, pagta-transmit ng kung ano yung laman na boto. Ang problema kasi doon sa mga lugar, wala kasing gusto mag-warehouse ng matagal. Walang gusto mag-warehouse ng araw lang. Gusto six months to one year. Kaya paano naman yun? Araw lang nag-stay doon eh.
Naglabas din ng pahayag ang COMELEC na kinukumpirma ang kinalalagyan ng sampung set ng Starlink devices, mga solar panel at mga baterya sa isang bahay sa Davao. Ayon rin sa COMELEC, ang I one Resources Joint Venture at Ardent Networks Incorporated ang namamahala sa deployment at storage ng mga kagamitan.